Ang mga taong introvert ay maaaring hindi ang pinakamaingay o ang pinaka-visible na tumutulong sa lipunan. Pero kapag pinili nila na tumulong sa isang tao, ginagawa nila ito ng may malalim na sincerity at personal commitment. Hindi tulad ng mga tumutulong para lang sa atensyon o validation, ang mga introvert na tao ay tahimik na sumusuporta, gumagabay at inaangat ang iba, kadalasan nang walang hinihintay na kapalit. Ngunit bakit nga ba ang mga introvert ay nakadarama ng matinding pagnanasa na tumulong sa iba, kahit na sila ay nagsastruggle sa social energy o emotional exhaustion? Narito ang mga dahilan kung bakit palaging handang tumulong ang mga introvert kahit hindi sabihin ng iba. Number one, naiintindihan nila ang sakit at pagkahiwalay. Maraming introvert na tao ang nakakaranas ng loneliness, hindi naiintindihan o ang pakiramdam na out of place sa isang mundo na mas pinapaboran ang extroversion. Dahil dito, malalim silang nakikiramay sa iba na nakadarama din ng pagkaligaw, hindi nakikita o hindi naririnig. Alam nila ang pakiramdam na mag-isa, kaya natural silang pumapasok kapag may nakita silang nangangailangan. Pinapahalagahan nila ang malalim at makabuluhang mga koneksyon, kaya ang pagtulong ang paraan nila sa paglikha ng mga bonds na mahalaga. Halimbawa, maaaring i-check ng isang introvert ang isang tahimik na katrabaho na mukhang down kahit na hindi sila yung karaniwang nagsisimula ng mga pag-uusap. Number two, mas gusto nila ang mga makabuluhang gawa kaysa sa mga small talks. Hindi gusto ng mga taong introvert ang mababaw na pakikipag-ugnayan, ngunit mahusay sila sa makahulugan at may layuning mga aksyon. Sa halip na makisali sa mga empty social pleasantries, mas gusto nilang ipakita ang kanilang pangangalaga sa pamamagitan ng mga acts of service, pagbibigay ng mga thoughtful na payo o tahimik na pagsuporta. Habang ang mga extrovert ay maaaring sabihing, "Nandito ako kung may kailangan ka." Ang mga introvert naman ay maaaring tahimik na lutasin na ang mga problema bago ka pa magtanong. Sila ay mas nakikinig kaysa nagsasalita, kaya madalas nilang napapansin kapag may nangangailangan ng tulong nila kahit na hindi ito direktang sinasabi ng taong yon. Halimbawa, ang isang introvert ay maaaring hindi sabihin na madalas siyang nagmamalasakit sa'yo, ngunit naaalala niya ang iyong paboritong libro, napapansin kapag nalulungkot ka, o tahimik na susuportahan ka kapag wala kang kasama. Number three, tumutulong sila nang hindi inaasahan ang pagkilala. Hindi tulad ng mga taong tumutulong para sa social credit o mga papuri, ang mga taong introvert ay kadalasang tumutulong sa likod ng mga eksena nang walang nakakapansin. Ang kanilang kabutihan ay genuine at hindi nangangailangan ng audience. Sila ay hindi naghahanap ng pansin, kaya hindi nila kailangan ng pampublikong pagkilala. Naniniwala sila na ang pagtulong ay dapat magmula sa sincerity, hindi sa pagnanais na magpahanga ng iba.
Halimbawa, ang isang introvert na tao ay maaaring mag-iwan ng encouraging note sa mesa ng kanyang kaibigang may pinagdadaanan, sa halip na gumawa ng mga pampublikong gestures. Number four, meron silang natural na regalo para sa malalim na pakikinig. Ang mga taong introvert ay mahusay na mga tagapakinig. Ibig sabihin ay naiintindihan din nila kung ano ang hindi sinasabi ng mga tao. Madarama nila kapag may nagpapanggap na okay lang pero nahihirapan talaga, kapag ang isang tao ay nakakaramdam ng pagkaligaw o nangangailangan ng gabay, at kapag mahalaga ang maliliit na detalye tulad ng pag-alala sa isang problemang binanggit sa kanila ilang linggo na ang nakakaraan. Dahil ang karamihan sa mga tao ay naghihintay lamang ng kanilang pagkakataon na magsalita, ang kakayahang tunay na makinig ng isang introvert ay isang bihira at mahalagang regalo. Halimbawa, maaaring mag-vent ang isang kaibigan tungkol sa kanyang stress sa trabaho, ngunit maaalala ng isang introvert ang mas malalim na mga emotional patterns at mag-o-offer ng payo na talagang nakakatulong. Number five, nasisiyahan sila kapag nakita nila ang pag-grow ng iba. Maraming introvert na tao ang nakakaramdam ng malakas na pakiramdam ng layunin kapag tinutulungan nila ang isang tao na maging isang mas mahusay na version ng kanilang sarili. Gustong-gusto nila ang pagmamasid sa pag-grow ng isang tao at kung maaari silang maging isang tahimik na puwersa sa likod ng pagbabagong yon, malugod nilang iaalay ang kanilang karunungan, kakayahan at suporta. Hindi lamang sila nagbibigay ng payo, ginagabayan din nila ang mga tao tungo sa kamalayan sa sarili at personal na paglago. Sila ay mga mentors at the same time mga healers sa halip na mga mababaw na mga kasama. Halimbawa, ang isang introvert na mentor ay hindi lamang nagbibigay ng mga motivational na salita. Matyaga din nilang tinutulungan ang isang tao na matuklasan ang kanilang sariling landas. Number six, sila ay lubos na sensitibo sa enerhiya at emosyon. Maraming introvert na tao ang highly intuitive. Ibig sabihin, natural na nararamdaman nila kapag may nahihirapan kahit na sinusubukan ng taong yon na itago ito. Naiintindihan nila ang mga maliliit na pagbabago sa body language o tono ng boses ng isang tao, mga unspoken emotions na hindi napapansin ng iba, at ang vibe ng isang sitwasyon bago pa man magpalitan ng mga salita. Dahil sa mas mataas na kamalayan na ito, gusto nilang tumulong kahit na walang humihingi ng tulong nila. Halimbawa, ang isang introvert na tao ay maaaring instinctively na maramdaman kapag ang isang kaibigan ay nalulungkot at padadalhan niya ito ng isang magiliw na mensahe bago pa niya sabihin ang kanyang mga alalahanin. Number seven, hindi nila tinutulungan ang lahat, ngunit kapag ginawa nila, ito ay lubos na makabuluhan. Hindi tulad ng mga taong tumutulong para sa approval ng lipunan, ang mga taong introvert ay selective sa kanilang tutulungan. Hindi sila mag-aaksaya ng enerhiya sa mga taong nagsasamantala lang sa kanila, ngunit kapag pinili nila na tumulong sa isang tao, sila ay all in.
Hindi nila ipipilit ang kanilang tulong, ngunit kapag nakita nila ang tunay na potensyal sa isang tao, namumuhunan sila ng husto. Maaaring mukhang malayo sila sa simula, ngunit kapag napagpasyahan nilang worth it ka, hindi mapapantayan ang kanilang katapatan. Halimbawa, ang isang introvert na tao ay hindi mag-aaksaya ng oras na subukang ayusin ang mga toxic na tao, ngunit gagawin nila ang lahat para sa isang taong talagang pinaniniwalaan nila. Number eight, pagtulong sa iba na umayon sa kanilang malalim at panloob na layunin. Ang mga taong introvert ay madalas na naghahanap ng kahulugan sa buhay at pagtulong sa iba na umayon sa kanilang mga panloob na values. Hindi tulad ng mga taong naghahabol ng pera, status o pagkilala, ang mga taong introvert ay nasisiyahan kapag sila ay gumagawa ng mga tunay na epekto kahit maliit lang ito. Magbigay ng inspirasyon sa iba na mag-isip, umunlad o pagbutihin ang kanilang sarili at iangat ang isang taong tunay na nangangailangan nito. Para sa kanila, ang pagtulong ay hindi isang tungkulin. Ito ay ang kanilang calling. Halimbawa, ang isang introvert na artist ay maaaring gumawa ng isang malalim na personal na painting para mag-resonate sa isang tao kahit na hindi nila kilala ang taong tinutulungan nito. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na extrovert, bida, introvert, kontrabida. Shoutout kay Marie Delightworker. Sabi niya, wala na yatang hihigit pa sa mga introvert. May sarili kaming mundo, lagi kami nagmamasid sa paligid at sa lahat ng mga taong nakakasalamuha. Kalmado lang, mata at isip ang pinapagana at minsan napagkakamalan na suplada at snob. Salamat muli Sir A P at God bless po. Sabi naman ni Sapphire De Leon, ang mga introvert ay tahimik dahil ayaw nilang manakit ng ibang tao. Ang mga lihim nila ay hindi nila sinasabi sa iba. At ayon naman kay Luna, reminds me of Uchiha Clan, especially Itachi and Madara. At shoutout din sa mga palaging nakasubaybay. Shoutout kay Nick Reyes, Emma Villanueva, Sabotahe Rap Vlog, Abner Hulguin, Lorena Bintas, Pax Tumulak, Kati, at kay Christian Sait. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Tumutulong ang mga introvert na tao dahil naiintindihan nila, hindi dahil kailangan nila. Ang mga taong introvert ay hindi tumutulong para makakuha ng pansin, pagpapatunay o pagkilala. Tumutulong sila dahil sila ay talagang nagmamalasakit at naiintindihan ang nararamdaman ng iba. Sila ay nakikinig ng malalim at nakikinig sa mga bagay na nakakaligtaan ng iba. Nakikita nila ang kahulugan at layunin sa tahimik na pagtulong sa iba. At gusto nilang makitang mag-grow ang mga tao, hindi lang pansamantalang pagaanin ang kanilang pakiramdam. Ang kanilang tulong ay bihira ngunit makapangyarihan. At kapag pinili nila maging naroroon para sa isang tao, ito ay totoo, malalim at transformative.
Ikaw, naranasan mo na ba ang tahimik ngunit makapangyarihang kabutihan ng isang introvert na tao? O ikaw ba ay isang introvert na nakakahanap ng katuparan sa pagtulong sa iba? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit palagi nalang kontrabida ang role ng mga introvert na tao? Panoorin mo sa video na to.